Nito lang January 29, 2024, pormal na inanunsyo ng CNN Philippines na isasara na nito ang mga operasyon kabilang na ang balita at produksyon sa lahat ng media platform pagkatapos ang 9 na taon sa industriya ng pamamahayag. Sa isang advisory noong Lunes, ihihinto nito ang lahat ng operasyon simula January 31, 2024. Narito ang detalye. The Philippines Showbiz List presents: Bakit Nagsara na ang CNN Philippines? Goodbye CNN Philippines. Ang CNN Philippines ang nag-iisang predominantly English language news channel on free-to-air television sa Pilipinas. Mababasa rin sa official statement ng Giant News Channel sa kanilang social media account ang lubos nilang pasasalamat sa lahat ng kanilang staffs at partners na naging katuwang nila sa pagbibigay ng balita at impormasyon sa kanilang mga manonood. Ang CNN Philippines ay inilunsad noong 2015 sa ilalim ng isang brand licensing agreement sa pagitan ng Turner at Nine Media Network, isang kumpanya sa Pilipinas na isang buong pag-aari ng subsidiary ng ALC Group of Companies na dati nang inilunsad ng yumaong Ambassador Antonio Cabangon Chua. Ayon sa Variety.com, ang operasyon ay nauunawaan na may naipon na pagkakalugi na higit sa $83 million o 5 billion pesos. Hindi pa dapat mag-expire ang license agreement sa pagitan ng Turner at Nine Media hanggang sa katapusan ng December. Ang pagsasara ay nangangahulugang 300 empleyado kasama ng mga contractors at suppliers ang direktang maapektuhan. Ayon sa ulat, sinabi ni Benjamin Ramos, ang pangulo ng Nine Media Corporation, na ang pamunuan ng Nine Media ay may pangako na magbigay ng makatarungang severance package sa lahat ng empleyado. Ayon naman sa hiwalay na statement na ipinadala sa Variety, sinabi ng CNN Worldwide na ang CNN Philippines ay naging tanyag sa mga manonood sa Pilipinas at isang valued affiliate partner para sa CNN na nanalo ng maraming parangal hanggang sa panahong ito. Sinabi rin nila na ang CNN International ay magpapatuloy na magiging available para sa lahat ng mga manonood sa Pilipinas tulad ng dati. Maaari rin daw itong mapanood sa pamamagitan ng CNN International sa TV, online sa CNN.com at sa iba't ibang social media platforms. Dagdag pa nila, ang pagsasara ay tiyak na magdudulot ng mga tanong tungkol sa kahalagahan ng media sa Pilipinas. Ang bansa nga raw ay isa sa mga pinakamapanganib sa buong mundo para sa mga mamamahayag at kung saan ang magkakasunod na mga pamahalaan ay direktang o hindi direktang nakikialam sa press at media. Sa isa namang article mula sa kanilang official website, inihayag din ng CNN Philippines ang kanilang pagkalungkot sa pagtigil ng kanilang operasyon. Ibinahagi rin nila na ang desisyon na ito ay resulta ng malaking financial losses na naranasan sa mga nakaraang taon, kahit na may mga pagsusumikap na mag-angkop at magbago sa mabilis na umuunlad at mapaghamong media landscape.
A little more darkness for PH journalism. Inilarawan ng media watchdog na Center for Media Freedom and Responsibility ang pagsasara ng CNN Philippines bilang isang loss para sa publiko at espasyo ng impormasyon sa bansa. Ayon kay CMFR Executive Director Melinda Quintos de Jesus, ang pagsasara ng CNN Philippines ay nag-aalis ng isa pang magagamit na plataporma para sa pamamahayag sa bansa. Sinabi ni Melinda na ang CNN Philippines ay nag-ooperate 24/7 at isang all-news channel na mayroong magandang imahe. Sa tingin niya, napatunayan na nila ang kanilang kakayahan na pumili ng balitang nais nilang iparating ng napaka-professional. Matindi rin ang kanyang panghihinayang dahil nabawasan ang news space na kailangan ng mga Filipino, lalo na ngayong 2024. Sa mga nakaraang taon, naramdaman ng taong bayan na tunay na pangangailangan ng kaalaman sa mga nangyayari sa bansa. Ang pagkawala nga raw ng CNN Philippines ay nagdadagdag ng kadiliman sa larangan ng journalism. Idinagdag niya na ang pagsasara ng CNN Philippines ay refleksyon ng financial challenges na kinakaharap ng maraming newsroom sa buong mundo. Sa isa namang hiwalay na pahayag, sinabi ng Public Relations Society of the Philippines o PRSP na ikinalungkot nito ang pagsasara ng one of the most admired television sources or news and information. Nakikiisa rin ang PRSP sa lahat ng empleyado ng network na mawawala ng kanilang mga trabaho. Nagpahayag din sila ng pinakamalalim na pasasalamat sa CNN Philippines sa pagiging isa sa mga matibay na kaakibat at taga-suporta sa kanilang adbokasya para sa totoo at pag-unlad sa loob ng mahabang taon. Samantala, sinabi ni Senate Committee on Public Information and Mass Media Chair Senator Robin Padilla, isang malaking kawalan ang pagsasara ng CNN Philippines, lalo na sa kasalukuyang political landscape. CNNPH anchors bid farewell. Ang kamakailangang pag-anunsyo ng pagsasara ng CNN Philippines ay nagpadala ng mga shockwave sa komunidad ng media, partikular sa mga dedikadong mamamahayag na naging backbone ng commitment ng network sa paghahatid ng balita na may integridad at kawastuhan. Habang ang newsroom ay nahaharap sa isang hindi tiyak na hinaharap, ang mga mamamahayag sa CNN Philippines ay nagbabahagi ng kanilang mga saloobin at reaksyon tungkol sa pagtatapos ng makabuluhang kabanata na ito. Para sa CNNPH anchors, ang pagsasara ay minarkahan ng pagtatapos ng isang paglalakbay na puno ng mga hamon, tagumpay, at hindi natitinag na dedikasyon sa marangal na prinsipyo ng pamamahayag. Nagpaalam ang mga host ng New Day ng CNN Philippines na sina Ria Tanjuatco Trillo, Jamie Herrell, Paolo Abrera at Christine Jacob Sandejas sa mga manonood ng network na kaka-announce lang ng pagsasara nito. Sa huling episode ng New Day noong January 29, ibinigay nina Ria, Jamie, Paolo at Christine ang kanilang mga huling salita sa kanilang audience. And that's it. That is it for us this Monday, January 29, ani Ria.
Here in new day with all the news you needed, dagdag naman ni Christine. Thank you for joining us, saad ni Jamie. Pagkatapos ay nagpasalamat si Paulo sa kanilang audience sa pagsubaybay ng CNN Philippines. If you look up and find cloudy skies, well, rest assured that the sun will rise again, bringing fresh beginning for everyone, bringing a new day. Until next time, thank you for watching CNN Philippines, saad ni Paulo. Ang broadcast journalist na sina Pinky Webb at Pia Hontiveros, pagkalinawan naman ay nagbahagi ng isang mahigpit na yakap na tiyak na humatak sa puso ng mga netizen. Sa Instagram, ibinahagi ni Pinky ang mga snap nila ni Pia na nagyakapan pagkatapos inihayag ng NMC ang pagsasara ng CNNPH. Makikita sa unang larawan ang dalawang anchor na nakangiti sa isa't isa. Ang pangalawang larawan naman ay nagpakita sa dalawa sa napakahigpit na yakap. Hindi na makikita ang kanilang mga mukha, ngunit sapat na ang lapit at kahigpitan ng kanilang yakap para maiparating sa mga netizens ang emosyonal na epekto ng pagsasara sa kanila. My debate partner, caption ni Pinky na nilikipan niya ng #IWillMissYou. Natangay naman sa emosyon ang mga netizens na mapasalamat sila sa iconic na tandem ng CNN para sa kanilang serbisyo at umaasa ng all the best para sa kanila. Nagpost din si Pia Hontiveros pagkalinawan sa Instagram ng mga video at photos na tila kuha mula huling araw niya sa network. Sa unang video, makikita napakaraming staffs and crews kasama ng mga anchor, journalist at reporters ng news network sa isang studio at maririnig ang kanilang pagsigaw ng CNN Philippines na tila bilang pamamaalam nila sa pagsasara ng nasabing network. Caption niya sa kanyang Instagram post, "Maraming salamat sa panunood. Karangalan po namin ang maglingkod sa inyo." Inihayag din ng CNNPH sports reporter na si Pauline Versoza ang kanyang pasasalamat sa Giant News Channel sa pagbibigay ng pagkakataon sa kanya ng isang rookie sports reporter 6 na taon na ang nakararaan. Hindi raw niya makakalimutan ang lahat ng aral, karanasan, hamon at alaala sa field. Ang bawat araw na ginugugol niya ay isang pagkakataon upang siya ay matuto at umunlad pa. Tinuturing din ni Pauline na isang pribilehiyo ang karangalan sa buhay niya na tawagin kanyang tahanan ang CNN Philippines. Kalakip na kanyang mensahe ay mga larawan niya kasama ang mga staffs at crews ng news network, behind-the-scene photos kasama ang kapwa reporters at final photo niya katabi ang iconic bright red logo ng CNN Philippines. Bago pa man opisyal na inanunsyo ang pagsasara ng news network, nagbahagi na ang sports desk anchor na si Andre Felix sa kanyang Instagram ng pasasalamat sa CNNPH na naging tahanan niya sa loob ng 8 taon. Caption niya rito, "You've been my home for the last 8 years at CNN Philippines and you will always be my home. Thank you." Nagbahagi rin si Andre ng mga larawan niya kasama ang mga sports icon na nakapanayam niya sa nakalipas na mga taon, tulad nina Manny Pacquiao, Hidilyn Diaz at June Mar Fajardo.
Si CNNPH Senior Anchor at Asian Academy Creative Awards and Asian TV Awards Best News Anchor Presenter Rico Hizon ay nagbahagi rin ng kanyang farewell at appreciation post sa pagsasara ng news network. Binahagi niya ang clip ng final episode noong January 26 at quinote ang American journalist si Fred Flagler na nagsabing, "So long, see you around, but never a final goodbye." Ibinahagi din niya ang kanyang mga selfie kasama ang mga company staff. Ibinahagi rin ni Sam Sadhwani ang isang clip ng kanyang extra sa isa niyang Instagram post at mga larawan kuha sa last day niya bilang anchor ng news network. Puno ng pasasalamat si Brian Paul Llamanzares sa kanyang oras sa CNN Philippines kung saan siya minsan ay nagtrabaho bilang reporter. Iniisa-isa niya ang kanyang karanasan ng may kasiyahan at pasasalamat sa pagiging bahagi ng pamilya ng CNN Philippines. Si Brian ay dating news correspondent ng network noong 2014. Pinahalagahan din niya ang mga magagandang alaala niya sa news network at ipinagmamalaki ang pagiging isa sa mga pioneer reporter nito. Binanggit din niya ang pangako ng network sa paghahatid ng patas at balanseng balita.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!